Let us welcome contestant number 1 from the blue team, Main Church.
1, 2, 3.
May malinis na puso, masiglang diwa. Araw-at gabi, ginagawa ang tama. Salita at gawa, laging nagtutugma. Na ang buhay mula kay Jesus ay hindi mapariwara. Integridad ay bumubulong at aking narinig. Tumindig ka at huwag magpadaig na ang buhay na may Jesus ay buhay na dakila't lubos. Hindi matitibag, magpatuloy sa hinahangad. Diyos ay pagsilbihan, problema ma'y nand'yan. Kamatayan, espada, sakit, maatim. Ngunit ang mawalay sa Diyos ay hindi ko tatanggapin.
Integridad, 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 integridad. Integridad! Isang ilaw!
Nagliliwanag!
Walang pagkakamali!
Tanglaw!
Sa magulong buhay!
Sinag!
Prinsipyo!
Paninindigan! Pumapaibabaw!
Integridad, integridad, integridad. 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 Integridad, integridad, integridad.
Pamumuhay na may integridad, sa Diyos may seguridad. Pananampalataya, humanda, araw-araw ito'y nakataya. Integridad, kaakibat ng dignidad. May panindigan sa totoo at hindi sa huwad. Isaalang-alang, integridad pahalagahan. Di ipagpapalit, kaligtasan sa ano pa man.
Integridad, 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 integridad,
Integridad, integridad, integridad, integridad, integridad, integridad. Integridad, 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 integridad.
Integridad, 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 integridad. Ating lakbayin ang buhay ni Job, na kung saan Diyos ay nagkaloob, saganang tunay sa Uz pinakamayaman. Walang makakapantay kahit sino man. Atake ng kaaway, ating tandaan. Mawala man ang anak, kayamanan sa ano pa man. Hindi nagpapasundak si Job na tapat. Sa kalaban, integridad ang katapat.
Halina't sama-sama sa pamumuhay na dakila. May paninindigan, walang inaatrasan. Susulong sa laban, ang Diyos ang tanging kawal. Hindi matibag,
Sa hinahangad, halina't sama-sama sa pamumuhay na dakila. May paninindigan, walang inaatrasan, susulong sa laban, ang Diyos ang tanging kawal. Hindi matitibag, magpatuloy sa hinahangad, halina't sama-sama sa pamumuhay na dakila. May paninindigan, walang inaatrasan, susulong sa laban, ang Diyos ang tanging kawal. Hindi matitibag, magpatuloy sa hinahangad, integridad.
Anumang laban sa buhay na ito, taimtim na pananampalataya sa Diyos na totoo. Prinsipyo, panindigan, bumwelo, panalo sa ngalan ni Kristo!
Alright. Number 2, Green and Orange Team.
Integrity! Integrity! Lupanians, Mabinians! Integrity! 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 Integrity!
May isang lalaking matuwid, isang lalaking tapat, siya si Job ay pinagpala, maraming ari-arian, maraming anak, at isang pusong may takot sa Diyos.
Ngunit may pagsubok na darating.
Matitibay ang tapat, ngunit paano kung masubukan?
Satanas ay lumapit sa Diyos at nagsabi,
Si Job ba ay matuwid na walang dahilan? Hinayaan mo siya dahil siya'y tapat. Ngunit alisin mo ang lahat na nasa kanya at tiyak kang susumpain niya.
Nagbigay pahintulot ang Diyos. Nagsimula ang Diyos.
Isang araw, nawala ang lahat kay Job.
Nalimas ang kanyang kayamanan.
Namatay ang kanyang mga anak.
At
At siya'y nagdusa.
Ngunit si Job ay Yoy, seryoso ang kanyang kasuotan at nagsabi, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, hubad akong babalik sa lupa.
Ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang Pangalan ng Panginoon.
Ngunit hindi pa tapos si Satanas.
Pinahirapan si Job ng matinding sakit. Sugatan ang kanyang katawan at pinagtaksilan siya ng kanyang asawa. Isumpa mo na ang Diyos at mamatay ka. Ngunit si Job ay nanatili.
Mabuti ang mula sa Diyos at hindi ang masama.
Ano ang gagawin natin kung mawalan tayo ng lahat?
Kung mawalan tayo ng trabaho.
Kung hindi natin mabili ang gusto natin. Kung mawalan tayo ng mahal sa buhay.
Tayo sa ating pananampalataya o susuko na tayo? Ngunit si Job ay hindi sumuko. Si Job ay nanatiling tapat.
At ibinalik ng Panginoon ang kayamanan ni Job at dinoble pa ito.
Lord, thank you, Lord Jesus, sa panalangin. Purihin ang pangalan ng Panginoon.
Si Job ay naniniwala sa Diyos kahit sa gitna ng matinding sakit.
At dahil sa kanyang katapatan, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Pinagpala siya ng marami pa kaysa noon. Dahil ang Diyos ay matapat sa mga taong tumatapat sa Kanya.
Maging tapat sa hirap man o sa ginhawa.
Dahil
Ang tunay na kayamanan ay katapatan.
Okay, right. The last but not they are the least, the Gray Team, Mulataba.
Nana na instruction no.
Sa mundo na kung saan katapatan ay natabunan ng panlilinlang, may isang moral na tumatayo, integridad.
Ang integridad ay palaging paggawa ng tama.
Kahit walang makakakita, nakatayo ito para sa kung ano ang tama, kahit mahirap ito.
Nananatili ito para sa kung ano ang tama, kahit mag-isa itong nakatayo. Mga Kristiyanong naninirahan sa gitna ng isang baluktot na henerasyon, paniniwala at katapatan ay palaging sinusubukan.
Ngunit sila'y nananatiling totoo dahil sa pinakadakilang kayamanan na ito, integridad. Ang integridad ay aming gabay sa bawat hakbang, sa bawat salita. Mananatiling matapat, mananatiling totoo. Integridad na aming pinakadakilang kayamanan. Sa harap ng hamon, sa gitna ng pagsubok, mananatiling matatag at tapat, hindi natatakot, hindi sumusuko. Integridad ay aming sandigan. Sa buhay at sa aming puso, integridad ay aming pangarap. Sa mga salita at pangako, mananatiling tapat at totoo. Integridad na aming pinakadakilang kayamanan. Integridad, integridad, ang halaga ng ating buhay, nagbibigay saysay sa mga salita at gawa. Integridad, integridad, pinakadakilang kayamanan na ating makakamtan.